Diri daw patabang doon.
Sino yung sa likod sa motor? Ikuan?
Tom Cruise. Si Tom Cruise ha, si Tom Jones.
Sila
Ini mga kasaysayan sa unang panahon mga kaupaw. Ah.
Mga kaupaw dyan, shout out.
Kana, oh. Beatles one, Beatles two, si Beatles three, si Beatles four.
May pagto manok.
Balik tayo mga kaupaw.
Ato. Atong mga kaupaw.
Oh, ini nagkanta sa aton, walang pera. Ito, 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 ito. Ay, ay. Ay, mga tirador natin ito, ito, yan, yan, mga tirador.
<laughs>
Ah, ito yung mga sa slap shack yan siya, oh, yun, yan.
Shout out pala dyan guys sa I O M.
Oh.
Follow, subscribe kayo, like, Opau Vlog.
Oh. Okay. Yun, yun ang banda mo, boss. Yun ang banda mo.
Oh.
Oh.
I O M Band.
Sa'yo, ano banda mo?
Shout out sa pata taga Nabago.
Yan, oh. Oh.
Subscribe for Opau Vlogger.
Oh. Okay.
Ah.
Ay, ano banda? Nabago? Oh, nabago.
Nabago Band na.
Dawa. Ikaw, boss, anong banda mo?
Ah, banda nakin, ya pa ko mga banda kay tao pa sa Perez, mga kaupay. <laughs> Tao pa!
Dolbag!
<laughs> Di ba makabanda kay tao pa?
Tao pa mo.
Di ba mga, di ba makaunan sila mga kaupaw gawa ng taob kasi?
Naglangoy pa. Nagla naglangoy pa mga tao.
Pagunas na yun.
Pagunas!
Impay mo tanang yun.
<laughs>
Tago na yun mo. Oh, babalik na, babalik. Torta, tor, tor.
Shout out pala guys sa I O M Bandan.
Oh.
Malapit na concert namin ngayon August five.
Na, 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 na. Diyan na, diyan na. Saan ma, saan magkukuha boss ang ticket?
Kukuha kayo, baka ma baka sold out na yung ticket namin.
San Jose para Vince Gabriel?
Malapit na ma-sold out.
Para San Jose, na ticket?
Para sa ano si Vince Gabriel.
<laughs>
Tao na ako katawa. Dalian nyo ka baka
Kailan, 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 boss?
August five. Baka mag-sold out yung ticket namin na kuha na kayo.
August five.
Para sa ano si Vince Gabriel.
one thirty ang larga.
<laughs> Ah, ah, ang kano entrance?
Pila man entrance, entrance.
two hundred lang.
Ah, <laughs> ah, shout out mga followers dyan or non-followers. Kukuha na po kayo ng ticket para Vince Gabriel. <laughs>
Para Vince Gabriel.
Daw, larga ba sa daw?
one thirty yan.
Hey, ah, ah, ano yung nakadaot?
Larga ba sa daw?
<laughs>
Boss Loloy!
Ato, pastilan.
Ah, tinaw, tinaw, na, tinaw, oh.
Tuloy.
Shout out daw, shout out daw kay, oh, umay, umay, banda sabi ni boss.
Shout out pala sa banda namin kay Boss Loloy, The Perez Band.
Ah,
Shout out, ano ganun Shout out.
Ah, salamat, salamat, salamat. Ah.
Gusto kabuang.
Saan makukuha, sir, ang ticket?
Yung ticket namin, mura lang. two hundred lang per tao. one thirty yung biyahe, Vince Gabriel, para San Jose.
Oh. Kailan na schedule ng banda nyo?
August five, I O M Band.
Oh, tingnan mo. Okay, shout out. Oh, ayun, man. <laughs> Manager, manager. Manager.
Ay, mga daot eh.
Okay, dahil mga manager. Oh, yan, oh, yan na guys. Oh, manager yan. I O M, ban, manager. Shout out. <laughs>
Eh.
I O M ban. Shout out. Manager Loloy. Batang Per. Shout out. I O M ban. Nangihinagi. <laughs> Oh, man na I O M ban daw nangihingi naman. Na- Nawaya man si Yar. Kulang tiket, kulang tiket.
August five, baka mag-sold out ang ticket ha. one thirty yung biyahe. two hundred lang, Vince Gabriel.
<laughs> Oh, malaban.
I O M Band.
<laughs> Malaban na. Okay na banda dawa. Okay kayo. Daghan na kita ni mga kabaw. Daghan na kayo sila. Papumalik sa tinigong.